Mayo 20, alas 7 ng umaga, nandito po tayo sa kusina <laughs> ng ating mahal na butihing Mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego. Good morning po, mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba.
Opo. Mayor, una sa lahat, nagpapasalamat kami at meron po tayong linggo-linggong pakikipag-ugnayan sa inyo bilang Chief Executive Officer ng ating LGU Guimba. Alam ko po, marami po ang nasisayahan, natutuwa dahil marami po silang nalalaman linggo-linggo hinggil sa inyo pong mga ginagawa. Gayunpaman, meron pa rin po na ilan na naghahangad na malaman ang detalye ng mga programa ng mga bawat departamento. At alam niyo naman po, sa 20 taong pag-iral ng radyo, sa mga nauunang mga ilang taon, hirap po kami <laughs> na may makapanayam ng mga department heads.
Oo.
Meron po ba kaya tayong maimumungkahi sa kanila para maipabatid nila sa ating mga kababayan yung programa po ng Bagong Guimba, Bagong Pag-asa?
Una sa lahat, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Yung lingguhan pong kapanayam ako ng radyo natin, yun po ay talagang gusto kong mangyari para yung aking serbisyo sa ating bayan ay may transparency and accountability. At yun po yung tinatawag nating good governance. Siyempre po, kung ang opisina ng mayor ay bukas para sa radyo natin para malaman nila kung ano ang mga programa natin, dapat lamang at karapat-dapat lamang na lahat ng department sa ating munisipyo dapat din may transparency na malaman ng sambayanan kung ano ang programa ng bawat department o sangay ng ating pamahalaan. Kasi po, itong ating gustong mangyari, malaman at mabatid ng lahat ng mamamayan yung ukol dito sa mga gagawin at mga plano ng ating munisipyo at ng bawat departamento ng ating bayan.
Ayan. So, asahan po ng ating mga tagapakinig, tagapanood dito sa ating weekly interview ang pakikiisa po ng mga departamento. Kinakailangan pa bang, Mayor, ng talagang atas para
Actually, Ka Diego, kung talagang sila ay lingkod bayan at sila naman ay talagang public official sila, di ba?
makatulong sila?
Mga permanent official yan na kung saan, kung talagang ginagawa nila ang tungkulin nila sa kanilang departamento, hindi sila dapat umayaw o mag-atubili Na sagutin o isiwalat sa publiko ang bawat programa ng bawat departamento. Kagaya ng ating DA, di ba? Mas maganda kung sabihin niya yung mga patakaran at programa, lalo na sa pagbibigay ng binhi, ng pataba, kung kailan ibibigay yung mga pataba na yan, yung mga binhi na yan at yung mga ayuda.
Mhm.
Di ba mas maganda malaman ng publiko? Para bang ito yung tinatawag natin na parang information dissemination.
Opo.
Para hindi lang sa pagpapaskil sa Facebook o kung sa ating cellphone, kundi publiko na. Kasi pag nalaman na sa publiko lahat-lahat to, mas mabilis at mapapadali ang information at dissemination na ibibigay ng bawat departamento. Kagaya ng ating palengke, di ba? Gumaganda ang ating palengke. Ngayon, yung department head dyan, dapat talagang mas maganda sabihin niya sa publiko yung mga programa niya sa palengke. Ganon din sa engineering. Yung ating mga pagawain gym, mga farm to market road, paano sa ganun nasusubaybayan ng sambayanan ang lahat ng proyekto ng ating bayan. Lahat para sa DCH, di ba? Doon sa RHU, doon sa budget. Mas maganda malaman na ng publiko. May transparency dapat ang panunungkulan ng ating pamahalaan, lalo na ang inyong likod. Kailangan, gusto kong malaman ng sambayanan yung transparency na gusto kong mangyari sa ating bayan. Na walang tinatago, dapat mabatid ang lahat.
Eh, ibig sabihin, Mayor, ito pong bagong Guimba, bagong pag-asa ng na slogan po ninyo. Ito po ay, ibig sabihin po ito, mas transparent na pamamahala.
Oo, Ka Diego, bagong Guimba nga eh, bagong pag-asa. Yan yung talagang battle cry natin na baguhin ang maling sistema sa ating bayan.
Ayan.
Yung tama, kunin natin. Yung mali, tapon natin, gawin natin tama lahat. At kung meron man akong mali sa aking ginagawa, bukas po ang aking opisina, mga kababayan ko, na sabihin niyo sa akin na mali yung aking ginagawa at itatama natin.
Ayan.
Kasi pag mali na at hayaan niyo ko sa mali, hindi magaganda ang ating bayan. Kaya po kung meron kayong nakikitang mali sa aking patakaran at pamamahala, pwede niyo po akong kausapin, pwede niyo ako sigawan, pwede niyo sabihin sa akin ng frontalan kung anong mali ko. At kung may advices kayo, magsabi lang po kayo sa akin. Bukas po kayo sa aking opisina para kayo paglingkuran. At kung sakasakali man po na talaga nakikita nyo na may pagkukulang pa, mag-suggest po kayo sa akin kung anong dapat ko pang gawin sa ating bayan. Dahil kayo po ang aking paglilingkuran, kayo ang boss sa munisipyo, kayo ang boss sa ating bayan. Ako po ay utusan nyo lamang at mag-utusan nyo kung ano ang dapat kong gawin dito sa ating bayan. At inaasahan ko po mga kababayan ko, yung advices po ng bawat isa. Advice nyo po ako kung ano ang tama na gagawin para gumanda ang ating bayan.
Mayor, ito, mensahe nyo na lamang po sa inyong mga department heads staffs ng LGU Guimba?
Ang mensahe ko sa aking mga department head, sa mga staff, magtulungan tayo para sa ikaganda ng ating bayan. Ngayon, kung kayo po ay sakaling ma-interview para isiwalat kung anong programa ng inyong mga department, sana po nakabukas ang inyong mga opisina para malaman ng publiko kung ano ang mga patakaran, ano ang mga programa sa bawat department. Ako pinakikiusap sa inyo.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat po, Ka Diego. At mga kabayan ko, magandang umaga po. Magsama-sama po tayo para sa kagandahan ng ating bayan. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.